Na itong certificate na ito nagpapatunay na isa na naman ang naipasa natin. Ayan, so hindi tayo scam. And congratulations!
Thank you po.
Fresh na fresh from Toyokawa, Toyohashi. Actually, mga kababayan, dito siya nag-aral sa main branch natin sa Hamamatsu. Ito po ang pinakamalapit na branch from Toyohashi. So yung mga taga Toyohashi, Toyokawa, dito po sila nagpupunta. And one ride lang naman, walang norikay, diba?
Wala po.
Ne? And ilang days tayo nag-aral? Ayan.
4 days po.
4 days and one take. Ayan, palakpakan mo naman sarili mo.
Thank you po.
Yay! Anong pakiramdam?
Masaya naman po kasi na one take ko lang po yung exam.
Worth it ba? Kasi ang Toyohashi, diba?
Worth it naman po.
Tawag nito, pabiyahe-biyahe ka dito yung 4 na araw na yon, diba? So, yung pinabayad mo sa pamasahe, yung effort mo, yung oras mo, worth it naman kasi look at that. One take lang. Totoo to mga kababayan. Hindi to po scam, okay? And ano ang sekreto ng one take?
Basta makinig lang po kayo ng mabuti sa explanation po na tinuturo po nila. At saka gambaro po.
Focus lang.
Focus po sa ano.
Mahirap ba yung test?
Hindi naman po masyado. Basta nakikinig lang po kayo ng maayos sa explanation.
Ano ba yon? Nung nagte-test ka ba doon, nare-recall mo kung ano yung pinag-aralan mo dito, nag-reflect ba siya doon? Tsaka yung paano namin siya na-explain, nakatulong ba sa iyo yun?
Opo. Opo, lalo na po yung mga mali ko na dito dati na tinuturo niyo po sa akin. Nalala ko po nung nakita ko po siya dun.
Na during na nagte-test. Oh, nice. So mga kababayan, aral po tayo, understanding po tayo. So, diba? Invite mo sila.
Hello po. Mag-enroll na po kayo sa AT-1. Masaya po mag-aral dito tapos sobrang worth it po.
Paano mo i-rate ang AT-1?
10 out of 10.
Wow! Binigyan tayo ng 10. Yan, out of 10. Thank you so much. At syempre, abangan natin siya because sa stay in po siya mga kababayan. Ang mga taga Toyokawa, Toyohashi pwede rin mag-stay in. So, ibig sabihin ng stay in, 2 to 3 weeks yung kanyang kukunin. Free accommodation po yon. And during the driving, dito niya pag-aaralan ang Honmen para paglabas niya, okay na rin siya para doon sa final exam, which is yung 100 items. Ayan. Masaya-masaya ba?
Sobrang saya po.
Sobrang saya? <laughs> Ayan.
Sobrang worth it po yung ano, pag-aaral ko po dito.
Paano mo nalaman AT-1?
Sa kaibigan ko lang din po, sinabi po sa akin.
Anong image sa'yo nung AT-1 nung sinabi ng friend mo?
Sabi kasi ng kaibigan ko, okay lang daw dumiretso sa driving school pero mas okay kung mag-enroll po kayo dito kasi hindi po kayo mahirapan sa mga exam.
Then, ano yung masasabi mo doon sa sinabi ng kaibigan mo?
Totoo naman po at saka sobrang saya ko po nag-enroll po ako dito.
Yay! Congratulations again!